So yun mga pana, welcome back to my channel.
3, 2, 1.
Today's video mga pana ay papakita ko yung huli ko ngayong gabi. Si namana ko mga pana. Ayan. May swerte tayo ngayon. Kasama ko palang nagdive eh yung parati kong kasama, yung si bayaw ko at pinsan ko mga pana. Ito yung huli ko. Ayan. Ayan. Dami. Jackpot tayo ngayong gabi mga pana. Ayan. Yan. Nagdive pala kami kaninang 8. Ahon na kami ng 10:40 mga pana. Yan. Yung lalaki ng pusit. Nakuha ko. Dalawang piraso. Yan. Yan. Lalaki. Higit 1 kilo to mga pana, dalawang piraso. Yan ito. Yan. Oh. Kita. Yan mga pana. Malalaki yung mga nakuha natin ngayon mga pana. Ayan. Kung nagustuhan nyo yung video ko mga pana, like, follow, and share naman, and subscribe na din. Ayan. Stay safe and God bless po sa ating lahat. Ayan.
3, 2, 1.